Hawak to. Ito, diretso na tusok yan. Pag tusok mo ito, kaya dito ko diniretso para hindi siya tatamaan. Diretso ko dito, diretso ko na lock. Ay, dito. Ulit. Yan. Yan. Ito yung control. Yan. Control to ha. Yan. Ulit. Pakita ko yung control. Medyo mabilis. Yan. Ito, pag diniin ko to, nakalock yung braso niya, didiin ko. I-injury yan. Ah. Pwede ko naman na uh, tanggalin ko yung arnis bago ko isubsob. Pa, ito ko dito. Yan. Simple lang. Ito yung lock na delikado ito kasi pag ididiin ko to.
Pal-